Sige.
Okay, sige.
Sige.
<laughs> Tapos may mga sampayan pa tayo.
Kalmado lang, kalmado lang. Parang nag-uusap lang tayo ba?
May mga sampay. Sige.
<clears throat>
Okay. Hello po and welcome po sa ating YouTube channel, ah, dito po sa Naif T V, no? Ah, ito nga po, may mga kasama po akong dalawa, si Bob tsaka si Ate Lani. Ah, ayan, Ate Lani.
Ay.
<laughs> Seryoso po to, no?
<laughs>
Kasi bi- bira lang po kami magkakasama nito. Ah, isa din po sa mga, ah, may video din po. May YouTube ka ba?
Wala akong YouTube pero meron akong ah, F B page.
Ah, ayan.
Babski Vlogs.
Ayan po, ano, eh, lagay ko na lang po ang kanyang ano, ah, Facebook page, no. Ay mga, ang kwentuhan namin patungkol po sa, sa fiesta dahil marami rin akong na-experience sa fiesta at ito din po ang ating kaibigan ay may mga tanong uh, maaari nating masagot. So kasi itong kay, kaibigan natin, baguhan lang po sa fiesta. So ako almost ten, hindi hindi uh, al- hindi uh, almost na, I get baka thirteen years. O yun, eh, ikaw bo, ay ikaw Bob.
Sino? Oh, ako actually, nag-start ako sa fiesta nung pagkagaling ko sa abroad, ah, year two thousand eight. Ah, nag-work ako sa abroad for more than six years. Pagdating ko, ah, nung two thousand seven, tapos, tapos nung two thousand eight, nag-start ako dumayo. Nag-straight ako ng two to three years, tapos ah, huminto-hinto ako, pasunod-sunod na lang. Kababalik ko lang dito sa South kasi dati sa Norte ako.
Hindi, ang tanong dito, anong nakita mo rito sa Dayo? Eh, ang sarap ng buhay mo dati.
Okay. Um, anong nakita ko sa Dayo? Actually, sa dami kong napuntahan na lugar, no? Nakapunta ako ng Saudi, nakapunta ako ng Dubai, ah, Qatar, Bahrain, Hong Kong. Alhamdulillah, napuntahan ko yan. Ah, nakita ko na mas maganda sa ganitong ginagawa namin na dayo bilang biyahero kasi sa totoo lang guys ha, sa dami ko napuntahan na lugar sa ibang bansa, maraming mas magandang pasyalan dito sa Pilipinas pero hindi pa nadidiscover ng mga kapwa Pinoy kasi kasi ka kasi pag ikaw ay nasa nananatili ka sa isang lugar, ah, parang doon lang ang mundo mo, no?
Doon lang umikot.
Pwede kang o doon lang umikot ang mundo mo, pwede kang dumaan sa ibang lugar, pero yung pagdaan mo doon, para kang dumaan ka lang sumakay ng bus, sasakyan. Pero yung ginagawa namin bilang biyahero, ah, bilang ah, na- nag-iikot kami sa mga piyesta, hindi lang kami nag-i-stay ng isang araw o dumadaan sa isang lugar, kundi nag-i-stay kami ng three days, ah, one week, ah, minsan nga isang linggo pa nga eh.
Two days. Isang linggo.
Kaya marami kami napupuntahan at ito talaga yung nakita ko na napakaganda. Habang naghahanap buhay ka, ay marami kang napupuntang lugar. Okay.
Kumikita ka, no, no?
Okay.
Pero ano tawag dito?
Ah, ako alam mo ba ba, isa rin ako sa medyo matagal-tagal na sa dayo, pero nakakalungkot yun, no?
Oo nga pala, okay, mat- sabi mo kasi matagal ka na sa dayo.
Okay.
So, ilang taon ka na bang dumadayo? Kailan ka nag-start?
Ah, yun na nga, mga almost thirteen years na. Ah, ang aking oh, mga fourteen years, ah, yan.
Wow, sana all.
Pero dati pasundot-sundot din. Pero ngayon pasundot-sundot na rin kasi yung paulit-ulit na lang na wala nagbabago. Pero naniniwala ako na kumikita naman po kami sa dayo, no? Pero nasa tao kung paano mag-ipon. Pero sa ngayon napakahirap um, mag-ipon gawa ng itong nangyayari. Dahil aba, yan oh, may <laughs> ano tayo, halo-halo ayuda.
Ayuda, ayuda, ayuda. May ayuda kami.
Aba, nagkukwentuhan po kami, mag-halo-halo po kami. Ito ay seryosong usapan dahil patungkol po sa ano to, ah, dayo, sa mga fiesta, sa mga gustong dumayo. Ang, doon dati ka, Bob, hindi ko pa iniwan yung kabila kong YouTube channel kasi na ano ako doon, nabuisit ako doon.
Mm, sige, sige.
Eh. Marami nagmi-message sa akin na, "Sir, napakaganda ng buhay mo, paano magdayo-dayo." Hindi, sa totoo lang, dami nag, ah, nagko-comment doon, gusto sumama sa akin o gustong maranasan. Ah, hindi ko na po sila sa subscriber o uh, di nila na ako alam kung nag-YouTube pa ba ako. Kasi hindi, hindi ewan ko kung napapanood nila ang aking bagong YouTube kasi tinatamad na rin ako mag-upload. Ah, ngayon ito ang ating bagong kaibigan na bagong tropa na ah, patungkol sa, kasi di ko rin ano eh, wala gaano ako nag ah, kasama nag-vlog nga patungkol sa fiesta. Ngayon pagkakataon ko na. Ah, ikaw ba, anong pinaka hindi mo makakalimutan sa dayo? Dahil bago kasi alam kong baguhan ka lang eh.
Um, okay. Ang hindi ko makakalimutan sa dayo, of course guys, yung yung nararanasan namin na minsan sa isang lugar, hindi ka tanggap, kahit nataga rito ka naman sa Pilipinas, pero ang tingin pa rin sa'yo parang dayuhan. Yun ang hindi ko makakalimutan, no? Pero ito mga to na ah, hindi tumatanggap o ayaw nila dinadayo yung lugar nila, sila rin naman yung mahilig dumayo sa ibang lugar. Kami kasi dumadayo kami sa isang lugar, hindi kami dumadayo na asin ano kasi nag dumadayo kami, naghahanap buhay kami. Hindi kami naghihingi. Pero yung nga ang ano nila, tingin nila sa amin, parang hindi kami ano doon sa pinupuntahan namin, hindi kami welcome.
Hindi welcome.
Pero ang nakapagtataka dito kasi, yung mga hindi nagwe-welcome, sila rin yung dumadayo sa ibang lugar kahit di naman sila nagtitinda doon. Alam mo, ganito kasi yan eh, para linawin natin ha. Kung ayaw mo dayuin ang lugar mo, so maging fair ka sa sarili mo, huwag ka rin dumayo sa ibang lugar. Doon ka lang.
Hmm.
Kasi ayaw mo dayuin ang lugar mo eh. Pero ikaw, pag ikaw ay dumadayo din sa ibang lugar, pupunta ka sa ibang bayan, eh, gusto mo na i-welcome ka nila doon, eh, welcome mo rin yung mga dumadayo sa lugar mo. Lalo na pag kapwa mo Pilipino yan, kapwa mo Pinoy, na isa lang naman ang lugar nyo, Pilipinas.
Mm.
Diba? O ikaw, ito, ito yung tanong ko sa'yo, Naif.
Okay.
Uh, ano yung nagustuhan mo sa, ano yung hindi mo nagustuhan at saka nagustuhan mo sa buhay natin bilang biyahero?
Doon tayo sa di ko nagugustuhan.
Mm.
Mukha kaming kawawa unang-una. Alam mo yun, ang lagi ka nagmamakaawa sa mga tao na makalatag sa ba, tapat nila, mga organizer, ah, baka sakali mga pwede maglatag.
Mm.
Tapos pag nakalatag ka pa, ito pinakaano no, pag maliit ang latag mo, tapos ang tingin sa'yo ng kapwa mo manininda, kawawa ka kasi ang liit ng latag mo. You, ah, s- dahil porket sa kanila, ang lawak ng kanilang ano, paninda, kubol.
Pag nakita nilang maliit ang paninda mo, ganun.
Oh, ang taas ang tingin, ang tingin nila sa sarili nila, ang baba. Ako ah, madalas ko yan na-experience, ang tingin nila sa akin napakababa. Kasi madalas ang tanong sa akin, yan lang ba paninda mo? Yan, oh, yan lang bang, ano, ay, wala ka bang ano?
Ay, ganun.
Bakit yan, ba't ka dumadayo?
Sabihin may discrimination.
Promise, madalas ko yan na, na ano, na, na-experience. Tapos ang baba, lalo na yung mga nakakubol, akala nila, ano, pero naniniwala ako, lahat ng nakakubol, lubog yan sa utang.
Ay, ganun.
Totoo yan. Hindi porket, kasi totoo, naranasan ko po yan, nakaka, nagkukubol din ako, pero nangungutang ako para masabi lang puno ang aking pwesto.
So, mm,
Kaya lahat ng nagkukubol, hindi porket mm, puno ang kanilang paninda, ay wala silang utang. Yan po ay,
so ano naman yung nagustuhan mo?
ah, ito na pinaka the best. Actually, ngayon po ay galing po kami kay Ate Lani. Ayan na po, ah, sa mga dagat at sa mga, kasi ang ah, nature lover po ako. Yan, nandyan yung dagat, ilog, falls. Lahat po ng mga pwedeng puntahan na adventure, nandun po kami. Kasi feeling ko po, pag ako nakakapag, ah, nakakapunta sa lugar na yon, parang nare-relax ako. At parang feeling ko eh, wala, parang wala akong iniisip kundi mag-enjoy at parang kalma ang aking ah, kaisipan. Tapos hindi lahat ng tao ay napupuntahan nila yung mga napupuntahan mo. Ah, 'di ba?
Ang madaling salita, nag-enjoy ka sa ginagawa mo.
Nag-e-enjoy ka. Kaya ma- ito nga may kasabihan ngayon eh.
Mm.
Ah, kami po manininda sa mga dayo, ah, manininda sa gabi, turista sa araw.
Wow.
<laughs> Kaya yun.
Bihira lang yan, ha. So ito yung tanong ko pa sa iyo.
Yes, bihira naman. Okay.
Ah, ano yung ano, ano yung mga masasabi mo sa mga kapwa mo vendors o biyahero?
Ah, Huwag mayabang.
Honestly, honestly.
Huwag masyadong mayabang dahil porket, ah, ayun, yun na nga, balikan natin. Hindi porket ang paninda mo o kariton mo ay puno ng paninda, ay amang, mga apak-apak ka. Huwag ka piling. Kasi yung iba kasi, masabi lang na May katabi ka, tapos ma, yung sa kanya maraming stock, tapos feeling niya sa'yo parang babantay niya sa'yo. Pa, ayun, madalas naman nangyayari sa akin yan. Napakayabang, akala mo kung sino. Yun.
Hindi na tayo magbabanggit ng pangalan.
Hindi na, siyempre.
Oo. Matik na yun eh. Oo.
Matik na yun. Kaya ako yung may may plano gustong sum- ah, makaranas ako, gustong, gustong magtinda ng mga ganito, buhay biyahero, manininda. Ah, i-ready nyo lang sarili nyo dahil maraming kupal na kapwa manininda. At ito pa, grupo, grupo-grupo to kasi pag hindi ka nila kagrupo, yan. Hindi ka na nila, hindi ka nila ano eh, papansinin. Hangga't maaari, paalisin ka nila sa pwesto. pwesto. Kasi dito sa dayo na to eh, pag may grupo kayo eh, parang sa inyo na yung kalsada.
Mm.
Nire-reserva nila yung mga kapwa nila, pero paano na yung nandun ka na sa lugar? Ikaw, ikaw ay nasa lugar, yung kasama nila nasa ibang lugar. Eh paano na yung nandun sa lugar na una, tapos siya pa ang walang malatagan, di ba?
Mm. Ito, ito pa yung tanong ko sa iyo. Ano yung ah, na-experience mo na ah, para sa iyo ah, worst na na-experience mo sa pagdadayo?
Ah, hindi ko ito makakalimutan isa din kasi nung parte ito ng Laguna, no?
Mm.
Habang natutulog kami sa kalagitnaan ng ah, ano, ah, gabi, ang sarap ng tulog namin, ang lamig. Bigla kaming binato.
Hmm?
Hmm, sa Laguna, part, oh, oh, tapos ah, buhay pa yung kaibigan namin si Ate Alice, naway ano.
Delikado yun ah.
Kasi nga, akala namin natamaan na, natamaan yung kasama namin. Ang laki ng bato. Tapos sa, yung mga kabataan, nagsitakbuhan. Yun.
Ibig sabihin, y- ang bumato, hindi biyahero, mga taga doon o dayo.
Mga mga taga doon.
Okay.
Mga parang napagtripan kami.
Mm.
Tapos pangalawa, sa Mindoro, party ng Mindoro. Alam mo ba yung pa ah, natutulog kami sa plaza. Doon lang ako na-experience na bayan na walang bubong o walang tent o walang barangay na pwede mo masiling, masiling, masilungan.
Mm. Saan sa Mindoro yun?
Ah, Pinamalayan. Ah, grabe doon. Sa sobrang umulan siya ng ating gabi.
Walang masilungan.
Ang, o as in, walang masilungan, walang tent, walang barangay hall, walang bubong man lang na maliliit. As in, para kaming sisyu.
Mm.
Kasi o di naman dapat kami mababasa, kaso yung tubig dumaan sa ilalim.
Grabe.
So, nagsialisan kami, as in wala kami, para kaming sisyu na hindi namin alam na
Makikita mo kung paano magkano ang
alin.
Mm. So ito pa ang tanong ko sa iyo, no?
Okay.
Ah, meron ka bang mensahe sa mga kapwa natin vendors o kapwa natin biyahero?
Masasabi ko lang, wag masyadong mayabang. Kasi hindi porket na malaki nga yung paninda mo, malaw, ah, maraming kampunan, ay feeling mo ay mala, ano ka na, mayaman ka na, o feeling mo ay ano, mataas ka na. Yan ang napapansin ko, mga kupal na mga... Tsaka yan, pwesto-pwesto na yan, yung tali-tali. Kasi uso po sa amin sa mga dayo, pag dumating ka, pag may nakatali sa pader o sa kalsada nakaguhit, matik na may may-ari nun. Ang akin lang doon, wag mo i-reserve yung wala pa doon sa lugar na yon kasi nandun na nga ibang dayo. Paano na yung nandoon na? Kasi nire-reserve kasi yung wala pa sa lugar.
Di pa dumarating.
Di pa dumarating. Dapat kung sino na dumating, siya na rin, sa kanya yun. Hindi. Tinatalian na, ginuguhitan na.
Okay lang sana kung bayad na.
Oo, ay, ay yung hindi.
Eh kung libre naman yung lugar, hindi pwede dapat.
Oo, doon ako, doon ka.
First come, first serve, di ba?
Oh, yun ang gusto ko na ano, ibig ko sabihin.
Mm.
Kasi hindi eh.
Mm.
Yung wala pa sa lugar, nasa malayong lugar, tas two days pa darating. Ngayon, hindi, ngayon, actually ngayon, yung iyang C R na yan, yung itong sa Capalonga po.
Mm. Mm.
Ang sabi sa akin ng ano, may may-ari na. Hanggang natapos po ang fiesta doon sa harapan ng C R, walang nakalatag.
Mm. Sino nagsabi noon?
Gusto,
Kapwa biyahero niyo?
sa tapat, yung may kubol, pupwestuhan daw ng driver nila, mga ano, di ka ba mabuisit?
Mm. Alam mo, nabili na nila ang ano, space na yon.
Oo, yun.
Okay. Ito, ah, wala naman sigurong masama, ano, opinion lang natin to. At dito naman sa Pilipinas, ito yung bansang democratic country at mayroon tayong freedom of expression, you know?
Okay.
Ikaw, Naif, you know, personally, ano yung masasabi mo sa mga organizer sa fiesta? Ah? Marami kasing organizer, organizer sa mall, organizer sa mga ano, ang tinutukoy ko na organizer, organizer lang sa fiesta.
May organizer mag Meron din organizer nag-o-organizer.
Oh.
Meron din taong nag-o-organizer pero hindi naman siya organizer.
Oh, so.
Yun, oh, okay. Okay.
Okay. Ah, muli, eh, mu- ah,
Organizer sa fiesta, ah, para hindi madama yung organizer sa mga mall, sa mga ano-ano pa. Sige.
okay. Muli, ah, muli, ah, ikat namin muna tong video na to at sa uh, part one po tayo ngayon, sa part two natin pa ma, ah, sundan nyo po kami sa part two namin dahil hanggang dito lang muna, masyado mahaba ating yung ah, video. So please subscribe po at pakiclick na lang.
Okay.